Yun guys, good morning, good morning. Ngayon dito tayo sa farm. Pakain na naman tayo ng mga alaga natin. Gutom na gutom na sila. Pasensya na guys, nagaganito ako, may takip dahil sobrang init. Mainit na siya, alas 7:30 pa lang, mainit na. Samahan niyo ko guys. Magpakain tayo. Salamat. Gutom na sila.
Yan. Gutom na gutom na sila. Umaga, hapon, ganito lagi. Kailangan mo silang pakainin dahil ang ingay. Halo-halo na. Manok, pabo, pato. Yan, may sa taas din. Yan, pag kumakain na sila, tahimik. Pero pag gutom pa yan, kulit-kulitin ka nila. Yung sa loob, hindi ko pa napapakain. Ang pinapakain ko dito, feeds. Tapos, tuyo ng mais. Pangpataba. Puro matataba yan, mga yan. Yan, tapos na sila kumain, guys. Minom na ng tubig. Oh. Nauhaw. Yan, yan dito. Medyo malalaki na rin. Medyo marami-rami ito yung dito sa loob eh. Lalakas kumain. <laughs> Butas lagi yung bulsa sa pagkain nila. Yun, ang dami nito. Yun nandito guys, mga ano to, sa 60 piraso. Hindi ko pa pinapakawalan dahil masilan. Pag nakagat lang ng konti ng langgam to, ano. Ito yung doon dito sa loob ng kulungan. Ni-sprayhan ko palagi ng ano, pangpatay langgam. Kasi pag nakagat sila ng langgam, wala na. Talagang mamamatay. Yung malalaki na rin. Pero ano pa yan? Langanin pa yan, mamamatay pa yan pag kinagat ng langgam. Masilan tong mga pabo sa ano, sa langgam. Yan ang kalaban nila.
Tapos sila kumain. Oh. Dito, yan, mga pato. Pinakawalan ko na rin, medyo malalaki na sila. Meron pa dito nakakulong. Ito yung nag-iisang manok. Ito yung tagaputol ko ng saging eh. <laughs> Kinulong ko na tayo, inaubos na yung mga saging. Ito naman, manok sa native. Sunod na sunod sa akin ito. Hingi pa rin ng pagkain kahit busog na. Yan dito, malalaki na to. Pero kukunti na lang. Parang hindi nabubusog. Lalakas na ng kumain. Yun o. Lumabas na ako sa kulungan nila pero sunod pa rin ng sunod. Humingi pa rin ng pagkain. Hindi nabubusog to mga ano, mga pato na to. Oh, mainit na masyado. May mga puno. Dito naman, maganda rito da malamig dahil malaki yung puno ng ano. Yun o, chico. Ito naman, lukban. Hindi pa namamunga. Mga ano na yung araw. Yun, kalamansi. Yan. Yung sa kabila naman, yung taniman ko ng mga gulay. Kaso lang hindi pa ako nakapagtanim dahil hindi pa continuous yung ulan. Minsan tumitigil. Yan. Hindi pa ano, hindi pa tuloy-tuloy yung ulan. Yan, dami tanim na kalamansi doon. Oh. May mga bunga na rin. Yan sa kabila naman, mga palayan. Kaso lang wala pang tanim dahil hindi pa continuous ang ulan. Yan yung mga avocado.
Sige guys, tapusin ko muna tong video na to. Medyo mainit na rito sa amin eh. Mag alas 8 na ng umaga. Madamo na yung ano ko. Madamo na yung taniman ko ng gulay. Saka na lang siguro taniman yun pag tuloy-tuloy na yung ulan. Hindi pa nalinisan yung damo. Kaya medyo malaki na tong tanim ko na ano, tinanim ko na papaya. Ayan, meron dun. Nilagyan ko ng screen para hindi kainin ng mga manok. Sige po, salamat sa panonood. Hanggang dito lang muna yung video ko. Salamat sa walang sawang panonood sa mga video ko. Kahit walang ano, <laughs> walang kakwenta-kwenta. Salamat. Bye.